Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga po sa fifteen zero ngayon ang Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may regalo nga daw po ang Los Angeles Lakers kay Dalton Knecht. Matagumpay nga po mga katrops na na-extend ng Cleveland Cavaliers sa fifteen zero ang kanilang record matapos nga po nila na matalo ang Charlotte Hornets sa score na one twenty-eight to one fourteen. Hindi na nga po nila dito kinailangan pa ang tulong ni Donovan Mitchell na pinagpahinga na lamang nila ngayong araw dahil sapat na rin naman nga po ang naging effort dito ng kanilang mga natitirang players na sina Darius Garland na kumuha ng twenty-five points at twelve assists, Ty Jerome na gumawa ng twenty-four points at eight assists, Evan Mobley na nagtala rin naman ng twenty-three points at eleven rebounds, Jarrett Allen na kumuha ng twenty-one points at fifteen rebounds at si Georges Niang na gumawa rin naman ng thirteen points off the bench. Total team effort nga po talaga ang pinakita dito ng Cleveland Cavaliers para manalo at para makasama sila sa apat na koponan lamang sa history ng N B A na nakakuha ng fifteen zero na record sa start ng season. Pero kailangan muna nga po ng Cavs na mag-ingat simula ngayon dahil hindi rin naman nga po basta-basta ang sunod na kanilang makakalaban, since ang kanilang next opponent nga po ang ating defending champions na Boston Celtics na siya naglaglag sa kanila ng nakaraang season. Kaya hindi nga po nila ito dapat maliitin at baliwalain, gayong kapag ginawa nga po nila iyan ay maaari nga pong maputol na dito ang kanilang win streak. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may regalo nga daw po ang Los Angeles Lakers kay Dalton Knecht. Sa kabila nga po mga katrops ng pagiging underman ng Lakers, ay nagawa pa rin naman nga po nila na magkaroon ng win streak dahil sa pag-step up ni Dalton Knecht na nagsilbi nga na po bilang pangatlong superstar nila Anthony Davis at LeBron James. Sa katunayan, sa kanilang huling tatlong laro nga po mga katrops ay nag-average ito ng twenty points, four rebounds, one point seven assists sa kanyang sixty-three point nine percent sa field goal at sixty-three point two percent sa three-point line. Kaya nararapat nga po talaga ni si Dalton Knecht ang maging Rookie of the Year ngayong taon. Mismo si LeBron James na rin naman nga po nagsabi na nagdepende nga po silang dalawa ni Anthony Davis kay Dalton Knecht para mapataas ang kanilang enerhiya sa kanilang mga nakalipas na game gamit ang kanyang shooting. Kaya trending nga po talaga ang pangalan ngayon na Dalton Knecht sa social media. Kaya may ilang mga fans na nga po nagsasabi na deserve nga po talaga nito na manatili sa kanilang starting five dahil dito nga po gumaganda ang kanyang laro. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, mukhang mangyayari rin naman nga po ito gayong ayon nga po sa ibinulgar ni Coach J J Redick. Balak nga daw po nilang gamitin bilang starter si Knecht hanggat hindi pa nakakabalik o naghihilom ang injury na natamo ni Rui Hachimura sa kanyang binti. Kaya mukhang oras na rin naman nga po para kay Dalton Knecht na magpakitang gilas sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.